Alam ko. Gustong-gusto ko to. Ano sa tingin mo? Hindi ba maganda? Dapat sila isawsaw sa tsokolate kaagad.
Naku, ang sarap ng lollipop na may tsokolate.
Oh, masarap! Bawat isa ng magkahiwalay.
Lalo na kung isang beses mong dinilaan.
Alamin natin kung ano ang meron ako. Oh, may Cheetos ako. Maanghang lang sila. Gustong-gusto ko ang Cheetos, pero hindi ang maanghang. Kailangan kong tikman ang Cheetos.
At basahin ang pagka-sharp.
Sa isang sampung puntos na iskala. Eh, hindi naman matalim. Sa tingin ko, sulit subukan ng marami ng sabay-sabay. Isaksak natin sila sa stick at isawsaw ang lahat sa tsokolate. Oh, mukhang masarap ang mga Cheetos na ito sa tsokolate. Mm, tingnan mo yan. Mm, subukan natin. Oh, masarap. Kailangan kainin ng lahat. Lahat. Oh, ito na ang anghang. Ah, sa tingin ko kaya ko ito. Oh, hindi. Hindi ako makagalaw. Jane, napaka-cute pala. Hindi ko na kaya.
Oh, hindi! Tumigil ka! Hindi! Ako'y...
Grabe, napuno ako ng uling. Ay, naku! Nasusunog pa rin ito. Kailangan natin itong banlawan ng tsokolate. Handa na kami.
Dapat ginawa ko yun.
Kung tingnan o tapos at ngayon?
Malapit na ako mo.
Iyan lang.